Halika, upo ka muna dito.
Huwag mo hawakan. Ito naman si Pars eh.
Ha? Ay, nga pala, sorry, sorry.
Huwag mo hawakan.
Tignan mo.
Oh, naging puti na ah.
Pumuti, di ba?
Grabe.
Oh, wala, ano, pusa lang yung pusa.
Pars?
Ano yun? Kumakatok pa?
Pars?
Alas dose na.
Pars?
Ay! Sino kaya to? Oy, Mars.
Pars?
Oh, bakit? Ginagawa mo?
May papaano ako sa'yo. May papalinis ako.
Linis?
Oo.
Hating gabi na.
Nandiyan ba si Mars?
Tulog na. Ano ba papalinis mo?
Yung sapatos ko kasi may party kami mamayang gabi. Pwede ba pasukin mo muna ako, Pars? Ang dami lamok dito, Pars eh.
Mamayang gabi, alas dose. Sige, pasok muna. Tara, pasok muna, pasok muna. Tara. Pasok muna.
Baka nandyan si Mars, ha?
Ha?
Baka nandyan si Mars.
Wala, wala.
Wala.
Natulog na tulog na nga. Ano, hating gabi na. Pasok muna, pasok muna. Ano ba papalinis mo?
Ito sapatos ko.
Ano ba yan? Dumi naman yan.
Kasi, Pars, party pa, doon pa kasi nakasiksik lang siya sa garahe na, oo.
Saan ba? Lababo, mga lababo yan. Ang dumi.
Kasi na, napapanood ko yung vlog mo, di ba may mga, re, ano yun?
Rexco.
Rexco product, ha?
Oo, oh, meron.
Baka kaya ng Rexco mo to, Pars, ha?
Ano, dumi naman yan. So, ilang taon na yan?
Matagal ko na kasi hindi nagamit to. Eh, kulay white ang kailangan sa party-party.
Ano, anong oras? Anong oras na, Mars? Alas dose na, oh. Ano nga? Tama, ano si, ano, si, si Mars mo doon, tulog na.
Saglit lang naman to.
O, halika, halika, alisin mo yan.
Oo.
Buka muna dito, buka muna. Wait lang, wait lang, ha?
Saan? Saan?
Dito.
Huwag mo hawakan. Ito naman si Pars, eh.
Ha? Ay, nga pala, sorry, sorry.
Huwag mo hawakan.
Dito naman, dito lang. Buka dito, Mars. Buka muna dyan, ha? Hintayin mo ako dyan, ha?
Sige.
Lilinisin ko lang, ha? Baka magalit si pare, ha?
Lasing siya. Tulog na siya.
Alasing tulog?
Oo. Kaya nakaalis na nga ako eh.
Ano mo, alas dose na, oh. Sige.
Sige na, Pars. Kasi bukas, anong gamitin ko yan eh.
Party, party. O, sige, wait lang, ha? Linisin ko lang yung sapatos mo, ha?
Oh, sige. Gawin mong puti yan, Pars, ha?
Oo, sige. Wait lang, ha?
Gawin mong Rexco mo yan, ha?
Wait lang, wait lang, ha? Grabe naman to si Mars, oh. Dumi, oh. Kadiri, di ba? Sige, linisin nga natin to. Ito gagamitin natin. Resco seventy.
Okay.
Mars, diyan ka lang, ha?
Sige, Pars, ha?
Si Mare, tulog na. Shh, kami nga, ha? Tapusin ko lang to, ha?
Oh, sige, Pars.
<laughs> Wait lang, ha? Tapusin ko muna itong sapatos ni Mars. So, yan guys, oh. Buga natin siya ng Resco seventy. Dumi, grabe. Ayan guys, oh. Ano, tanggal guys. Ayan, oh. Tanggal, oh. Dodoble natin ang linis para sigurado kasi matagal na siyang ano, natenga.
Okay.
Lang.
Ah, tulad nito, Mars. Ayun, oh, ganyan pa lang, di ba? O, di ba? Hmm. Ganyan pa lang. Pero dadoblehin pa natin, guys. Dadoblehin pa natin yung linis niya. O, di mo, pero pa lang. Second, uh, first step pa lang yan, guys. Tingnan mo naman. O, di ba? O, second, sunod natin tong pangalawa. Actually, guys, itong kagandahan kay Rexco. Pagka kailangan mo na ng malinis na sapatos, bubuga mo lang si Rex. Bubuga mo lang ng Rexco. Tapos, kung maulan, wala ka ng problema. Kasi nga, nandyan na si Rexco. Ang bilis, oh. Hmm? Kita nyo, guys? <laughs> O, di ba? Hmm. Yan. Yan na. O, pangalawa. O, first step. Yan na. O, ngayon, pangalawa na. Gawin natin pangalawa. O. Tingnan mo. O, di ba? <laughs> O. <laughs> O. Sis. Oh. Oh. Okay na. Nalinis na natin yung sapatos ni Mars. Oh, yan na. Okay na. Sheesh! Di ba? Ang galing ni Rexco seventy, di ba? <laughs> Oh. Sa mga nanonood, ilalagay ko yung ano, link dyan. Click mo yung yellow basket. Pwede ka mag-order dyan. Wait lang. Punta natin si Mars. Uy, Mars!
Ano, Mars? Okay na?
Uy, Mars, okay na, Mars. Oh, tingnan mo. Tingnan mo.
Oh, naging puti na, ah.
Pumuti, di ba? Uy, sige na, sige na.
Grabe, ang galing ng Rexco, ah.
Nandiyan si ano, nandiyan si ano, si Mars mo.
Sige na, Mars.
Oh, wala, ano, pusa lang yung pusa.